two point two million hectares ng sakahan posibleng maapektuhan din ng bagyong Opong ayon mismo sa Department of Agriculture. May detalye ng balitang yan sa Radyoman Mike Goyagoy. Mike.
R M N Live Report.
Tinatayang nasa two point two million hektarya ng sakahan na nanganganib na mapinsala dahil sa gagawing pananalasa ng bagyong Opong. Batay kasi sa datos ng Department of, uh, Department of Agriculture, Disaster Risk Reduction and Management Office, kabilang dito ang one point six million hectares ng pananim na palay at nasa five hundred twenty thousand one hundred thirty-one hectares na pananim naman ng mais. Kabilang sa posibleng maapektuhan ang mga agricultural areas sa Aurora, Zambales, Bataan, Calabarzon, ang Occidental Mindoro. Kabilang dito, dito ang Lubang Island, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Bicol Region, Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran at Leyte. Sa ngayon ay activated na ang Regional D R M O Operation Centers ng D A at mahigpit na nakikipag-ugnayan sa mga kaukulang local government units para sa mga paghahanda at mga kaukulang hakbang. Nakapag-preposition na rin ng D A ng mga binhi ng palay at mais at mga high-value crops na ipapamahagi sa magiging mga apektong mga magsasaka. Nakahanda na rin ang gamot at biologics para naman sa mga alagang hayop at poultry animals. Minomonitor na rin ng ahensya ang galaw ng presyo ng mga agricultural commodities upang matiyak na walang mananamantala sa sitwasyon. Nakahanda na rin ang alokasyon ng pondo para sa insurance at ibibigay na pautang sa pamamagitan ng Philippine Crop Insurance Corporation at ng Agricultural Credit Policy Council para sa mga mapipinsala naman ang kanilang pananim. Kasama sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man, Mike Kuyagoy Tatak, R M N.